So, what's up mga choy? Ngayon umaga ay alis tayo. Saan tayong pupuntahan? Hindi pa natin alam kung saan pero tignan lang natin. Abangan nyo na lang. Sana ay nasa maayos kayong kalagayan. Nasaan man kayo. Ayan.
Ginusto mo yan eh.
So, yun nga mga choy, no? Nandito na tayo sa unang destinasyon natin. Tayo dito sa home center. Ayan. Meron tayong kikitain dito. Nandito yung kaibigan natin. Ayan. Nauna na siya. Lalagay ko muna kayo dito para makita nyo silang lahat. Kita nyo ba mga choy?
Galing ah.
Ah, choy, ah, nasa paanan na kami ng Burol. Ayan. Doon kami pupunta. Ayun, sa bundok na yun.
Mananap na tayo kay Batala.
Pumunta kami doon sa tinatawag dito na Jinja.
Palari.
Yun. So paano mga choy, kita-kita tayo mamaya. So mga choy, ayan na. Ayun na yung Jinja pupunta natin. Ayun, oh. Nakita nyo. Ayun. Kaya, papahinga lang tayo ng konti. Bago tayo. Bago tayo sa pagbabike. So paano? Kita-kita tayo doon sa taas. Peace. So yun mga choy, doon tayo pupunta sa taas doon. Okay tayo doon. Uh, limitado lang yung salita natin kasi baka bawal. Ah, tara. Samahan nyo ako. Ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu. Sabi ng mga kasama ko nga po, meron daw dito ano, uh, Buddha, Buddhist. Ito yung ito yung tubig na ano. Kailangan bago ka pumasok dyan, hugas ka muna ng kamay. Ayan. Kaya tayo, maghugas muna tayo.
Gabay para sa paglalakbay.
Sa turo sa akin ng mga hapon. Papalakpak daw.
Palakpak daw bago pumasok. Para ah, bibigay ng respeto. Ah. Nakita niyo yan? Ganda ng templo. So may dalang barya. Andun yung ano eh. Tingnan ako. Sino kaya kandila? Salamat. Ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu. So bumili tayo ng kandila mga choy. Ayan. Ito to. Tulos natin. <clears throat> Hingi tayo ng ng pagbigay tayo ng respeto sa kanila. Ayan. Dito lang tayo. Siyempre, oh.
So, tapos na tayo, Choy mo. So, yun nga mga Choy. Tapos na tayong mag, uh, magbigay galang para sa kanilang ano, pinaniniwalaan. Siyempre, depende naman yan sa paniniwala nating mga bawat isa. Pero, siyempre tayo, bigay tayo ng respeto sa kanila at galang. Dahil nandito tayo sa kanilang lugar at siyempre may mga kultura silang sinusunod, kaya susundin din natin. Ayan. Hmm. So, yun mga choy, makita nyo yung templo. Ganda, di ba? Ito yung, yung nandyan yata yung ano, yung pinaka-Buddhist nila. Kumbaga sa atin, yung pinaka-pari nila nandyan. Ayan. Kaya, dapat tahimik lang tayo. Dito tayo. Dito ka. Shoutout ka muna sa mga tropa mo. Shoutout mo yung baby mo.
Shoutout nga pala sa asawa kong napakaganda at saka sa anak kong napakakulit. Saka mga kaibigan ko dyan. Eh, para naman po sa kaibigan kong napakapogi at napakasipag.
Ginusto mo yan eh.
Konnichiwa.
Ganun say.
So where are you from?
Ah, watashi dake Philippine jin.
あ、フィリピン。
はい。
へえ。 <laughs> fukuyamaに似てるんですか？
うん、じゃあ、あ、
へえ。
ポタレは研修生だけ。
ああ、研修生。どんな仕事をしてるんですか？
あ、べ、あ、ポタレが別の仕事。
へえ。
別の会社で、
別のへえ。So how long have you been living in Japan?
あ、just
さんねん。へえ。Do you like Japan?
あ、に日本のは綺麗ですね。
へえ。
例えばこれ神社はvery nice, very nice place.
Yes, especially in this season. Very nice, I think so.
はい。
Yeah. So please enjoy.
はい。
<laughs>
ありがとうございます。So, yun, kinausap tayo ng mga hapon, no? Uh, nung mga hap hapon pala. Hmm. Akit ngayon tayo dito.
Friendly talaga pag mga Hapon.
Ah,
Hindi sila ano, katulad ng Pinoy na. <laughs>
pinahirapan pa tayong magsalita ng, ng hapon. Marunong naman pala mag-English, no?
Bola lang yan.
So, yun na nga.
So, yun. Nakakit na tayo ngayon. Tara. Ayan. Samahan nyo kami. Medyo dahan-dahan lang yung lakad natin kasi ito nyo, basa yung lupa at marami siyang dahon.
Medyo madulas.
Kaya paniguradong madulas to.
<laughs>
<laughs> Hindi medyo sigurado. Ayan. Napansin nyo ang galing ng pagkakagawa ng mga baitang nila, no? Ano lang siya? Kahoy. Yan. Pakita mo doon. Kahoy siya, yan, hinarangan. Hanggang sa bumaba. Hindi yung, hindi kagaya nung ano na, sementado na yung hagdan. Napaka-creative ng mga hapon. Napakagaling. <laughs> Inihingal na tayo. <laughs>
Pre, medyo mababa pa yan. <laughs> Medyo mababa pa yan, pre. Malayo-layo pa tayo, mataas pa. <laughs> Relax ka lang. Nakakatuwa yung mga ano dito na. Yung mga ano nila. Puno.
Ito yung sinasabi ko, ayan o. Ayan siya. Yung mga baitang niya. Inano lang siya na kahoy. Ayan.
Simpo hapon pa yata to, pre. <laughs> Ngayon ako nakapunta dito. Laging dumadaan dito eh. Ako nakaakyat.
Niloko mo yung hapon eh, no? Ilan, ilan, tao, ilan taong ka na raw na nandito, sabi mo, tatlo.
Ilang taon.
<laughs> Wala pa ang dalawa eh. <laughs>
Para maano agad sila. Ibig sabihin, pag nagtagal ka, ibig sabihin, gusto, gusto mo yung bansa nila eh.
Ayan. Pupunta tayo doon.
Tuwan-tuwa ano, <laughs> sabi ko. Ang ganda ng kakayan dito, eh, wala, hindi katulad sa kumpulan.
Sama-sama.
Oh.
Pakita niyo yung maskara na to. Doon, pakita mo lapit ka. Ang ganda ng pagkakagawa mga choy. Ayan. Inukit lang siya sa kahoy. Purong ukit siya mga choy. Ganda, di ba? Ito.
Ito pala yung ano, pre. Yung kaya doon sa nagbabaga.
Nagpa-fire dance. Ayan. Ayan.
Ito sila. The fire dance. So aakyat pa tayo doon hanggang doon sa taas. Ang kamalian natin, hindi tayo bumili ng maiinom.
May inom. Libre tayong abot.
Pero alam niyo naman na uh, resourceful ang mga Pilipino, kaya gagawa tayo ng paraan para makainom tayo dito.
Matibay.
Ginusto mo yan eh.
Dito. Yan. Sasahod tayo sa mga hamog. So, mga choy, doon pa tayo pupunta. Yan. Sa taas. Tara. Ayan na siya. <laughs> Hmm. <laughs>
Okay, kaya
<laughs> So dito napapansin nyo, ano na siya, no? Marmol na yung baitang niya. Yan. Hindi kagaya doon sa hindi kagaya doon sa baba na kahoy lang siya. Dito sa taas, medyo marmol na. Hmm. Ayan. So tara, akyat pa tayo. So, mga choy, kung napapansin nyo, sa taas na tayo. Halos malapit na tayo sa tuktok.
Ito ba, ito yung may bahay, di ba?
Ano?
Hindi pa sa dulo.
Yata. So, so mga choy, tara. Akyat na tayo sa taas.
<laughs> Ito, may, may mga kasabayan tayo, pre. Ah, ah sarap. Sarap ng simoy ng hangin pag malamig. <laughs>
Nandito na lang din tayo mga choy, kaya sulitin na natin. Alamin na natin kung ano yung nasa tuktok.
Nabati ko nga pala si Jarap T V, si Kanuto T V, si Ma'am Jenaline Katina Vlog. Yan. Sino? Sab de Oro, si D I Y Tolits, si Best Friend, si R T D P H, si Jainel, si Ligay nun.
Kaya mo yan, pre.
Yan. Binabati kita, pre. Sa lahat ng mga sa mga vlogger na tumutulong sa channel ko. Mabuhay kayong lahat. Salamat. Tara.
Pre, parang ano na yan, pre ah.
Hmm?
Parang medyo patas pa yan ah. <laughs> Akyat lang tayo. Makakarating din tayo sa tuktok.
Dapat tayo ng mga walnut.
Pre, masarap yan. <laughs>
Kaya mo pa?
Oo, sige.
Tara. So yun nga, ano. Nabati ko nga pala si si Ma'am Lorna. Yan. Yung kamiyay namin. Si Andosa. Story. Ha, sino ba? Ano pa?
<laughs> Hinga ka muna.
Nakalimutan ko yung pangalan ng asawa ni Andosa. Binabati ko rin. Yan.
Ah. Ay, ako.
Siyempre,
Pre, ano ba yan, pre?
nagbibigay tayo ng galang sa kanila. Sa mga panin, uh, paniniwala nila.
Sa pamamagitan ng bato? Para kayo pagpapalain.
So, ay mga choy, pawis na pawis na tayo. Pero, kaya pa naman, tara.
Sana lang walang mga ninja dito. <laughs> So yan, iniwan na tayo ng mga kasabay natin. Tayo tayong daan. <laughs> So, so ayun mga choy, nasa bundok na tayo, no? Sa pinakatuktok na to palagay ko kasi wala na siyang ano. Kaya tara, tingnan natin kung ano yung nandito sa kabila. Parang sa kabila meron pa eh, no?
Yung mga kasabay natin, matanda. <laughs> Tapos yung lalaki isa.
Andiyan.
Ay, konnichiwa.
Nakarating din. So mga choy, yung pagod na pag-akit mo dito, ang ang gantimpala ay ito. Tara, tignan nyo. So, kita nyo na yung buong Fukuyama. Yung syudad ng Fukuyama, kita nyo na. Ayan. Dito tayo sa kabila, mga choy. Ito yung, may araw dito. Ayan. Ang ibig sabihin ay, pumunta pa tayo doon para sa mas magandang view. Tara, dito tayo. So mga choy, dito pupunta tayo doon sa tinuturo ng araw. Ayan. Para makita natin kung saan yung mas magandang view. So tara. Whew. Pagod mga choy. Pero okay lang. Tara, dito tayo. So mga choy, sa tingin ko ito na yung tinuturo nung araw. Pero yung spot niya parang ganun pa rin naman. Ayan. Parang wala din pinagkaiba. So dito muna tayo bago tayo bumaba, magre-relax muna tayo.
So mga choy, abangan nyo yung part two, part three kung sakali. Uh, siguro baka hindi kayanin nung ano, kasi masyado siyang mahaba. Kaya ipuputulin muna natin. Peace out. So ayun nga mga choy, tapos na tayong mamasyal, no. Uh, sana'y nagustuhan nyo yung lugar na pinuntahan natin. At uh, marami pa tayong lugar na pupuntahan. Kung nagustuhan nyo yung video natin ngayon, huwag nyo nang kalimutang mag-like, share at subscribe sa ating video para sa mga susunod pang video ay manotify kayo. So paano mga choy, uuwi na kami. Hanggang dito na lang. Peace.